Nandito tayo sa larong ito. Ano bang laro? Wait lang guys. Yan. Ano kaya to? Testing natin guys. Mag-apak sa block. Oh! My gosh. Okay, bawal tayo umapak sa block. Oops. Ay, gusto nito green. Yun. Ano yan? Ang gusto ko guys. Sige na, sige. Huwag na, huwag na. Ito na lang. Ayoko na nito. Gusto ko, ano, green. Ibe the sunset. Ibe have. Ay, naku po. Have touch block. Ay, one, every one minute yata. Hmm? One minute na. Pag may block dito, ito, ito, salamat. Oh, di ba block siya? Go! Wala ditong block. Ano yun? Dito na ko eh. Bye-bye! O M G, hard! Boring. Yung may block dun. Ah! Meron dito sa loob. Red, red, block ba? Block ba ba?
Ay, di pala. Kailan ba? Kailan to ba mapapalitan? Guys, magpapakilala ko sa inyo. Naglalaro nito si Xian. Kita niyo sa channel, Liam and Xian Gaming Channel. Yung, yung Liam, kapatid ko po, tulog na yun. Eh, ako lang po naglalaro. Ayun po, sasali ko siya. Kaya ko masali siya. Tulogin yun eh. Diyan lang kayo guys, wait lang. Tulog pa nga guys. Hindi siya nag- Oh! Ano yun? Ay, may kulay black doon. Saan yung black? Magic yun ah. Saan yung black? Saan yung black? Ay, ito! Sino? Tali yung black. Ay, mama mo. Chup, chup. Mali. Tun, tun, tun. Nandiyan may laba? Wala. You can color. Malbatag sa kakaboring. Ito laruin. Ah, di pa rin napalit yung ano ko. Palitan niyo, kulay blue kaya yellow. Ah, may black dito masyado eh. Ito lang ito, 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 ito. Udo. Ay. Da-da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da-dan-dan-dan. Da-dan-dan-dan. Da-da-da-da-da-dan. Da-dan, da-dan. Ito, mama na shoot pa. Pating ka talaga. Panot.
Ba yung wala na masyadong dito tayo sa medium. Rainbow. Ako, pwede ko matouch yung mama mo. Mm, mm, mm. Ah. Yun. Sino ko namatay? Ayun, kulay black. Ayun. Ay, bawal ko na matouch ang green. Ay, mama. Uy, nananadya. Wag! Nananadya tong mga to ah. Na, nag, nagbalik, nag-iba na naman. Bawal ko na matouch ang green. Wala pa. Wala matutulak ha. Daming green. Kita nyo, color red o kaya yellow. Mama mo, chup. Mama. Gusto nyo ako add friend. Ang pangalan ko ay Sigma C N seventy-seven. Wait, nasan ba yun? Yan po, sa Limosian. Sa Limosian. Sa search mo lang po. Search nyo lang po. Sa Roblox. Oh my! Paano? Saan ba ito? Ito. You can touch a green before I say goodbye. I can touch a green. Ah, ma'am. Bye guys. Ayoko na. Bye guys. Ayoko na talaga. Wait lang. Naglag ako. Ano ba yan? Tigil na record. Wait lang guys, naglag ako.